Ay, tropa ko, naka siyete pares. <laughs> Ano, tiyo? Tiyo, yung buhok niya, naka siyete.
Ito, Jesus.
Yan, si Iso. Hi guys, good morning. Mag-ano tayo ngayon guys? Mag, kasi Sabado ngayon eh. Maglilinis tayo ng kotse ngayon. Ayan oh. Ang kotse na yan. Magkakarwas tayo kasi tagal nang hindi nakakarwas yan eh. May sabon na tayo dito. Ayan oh. Yan. Ah, may hose na rin tayo. Kakarwas natin yan guys para luminis naman yung kotse natin. Kasi matagal nang hindi nakakarwas yan eh. Wala kasing pasok ngayon, Sabado, Sabado Linggo walang pasok dito eh. Kaya <clears throat> ano, makakapaglinis tayo ng kotse. Ayan. Wala masyadong tao ngayon dito. Tahimik guys oh. Tahimik. Ano pala ngayon? Alas nuwebe. Alas nuwebe ng umaga. Tahimik ngayon dito guys. Ah, nagkasama ko lang dito yung mga bata, anak ng kasamahan ko. At saka ano, yung <clears throat> ako lang at saka yung pamangkin. Kaso pumakop, pumasok yung pamangkin nung ano, mag-asawa eh. Saka nag-fishing yung mag-asawa kaya ano, <clears throat> wala sila rin dito. Ay, may mga nagja-jogging. Mamaya magja-jogging tayo guys pag ano, pag <clears throat> natapos na yung car wash natin. Ayan o. Napakasarap mag-jogging ngayon. Mal- malamig ngayon. Nasa fourteen degrees yata ngayon. Ah guys, simulan na natin. Linis muna tayo ng kotse at saka <clears throat> linisan din natin yung interior.
Ayan o. Ta. Baklas cylinder head to pre. Nakita ko pa to nung binaklas to pre. Ayan si Burog, level three, tsaka si Erwin. Ayan o, mga tropa natin. Volvo.
Ano pinabalik? Hindi ko nakakabit ito.
Pa, marami pa oh. Punta na yan. Pang ano natin, thumbnail. Ayan oh. Thumbnail yan. Maya, <clears throat> ano ang gagawin? Diba? Yan ang trabaho eh. Ito no. Tropa natin oh. Ay mga tropa, walang ginagawa yung mga yan. Ah, ito sir, compressor.
Mm.
Hindi na gumagana no.
Mm.
Ayan, compressor. Maraming pakinabangan dyan eh.
Mm.
Ay, tropa, si Nixon.
Ilan na viewers natin?
Magpapano daw yata si Richard ah. Papakain niya tayo.
Kailan magpapakain yung hayop na yun?
Oh, paano? Inom yata yun kasi pa, congratulations yun eh.
Hindi, yung papunta doon, V I P lang eh. Ano, na lang.
Tropa ka ba?
And, and then, uh, ano lang, tropa lang dito pero hindi pang-exclusive.
Tropa ka ba nun? O, di hindi tayo, imbitado. Wala, wala. Wala.
Pang ano lang ako eh.
Magtapos niyang maging, maging translator niya ako, tapos Wala na lang, mayroon man.
<laughs>
Center mo, center mo. Some, something wrong dito, eh.
Charge ko na lang.
Something wrong. There's something wrong dito.
Need more time to ano ka mo.
Ay, tropa ko, naka siyete pares. <laughs> Ano, tiyo? Tiyo, yung buhok niya, naka siyete.
Ito, Jesus.
Yan, si Jesus. Lord Jesus Christ.
Ano, naka siyete ngayon si ano.
Aba, may gagawin pa pala. <laughs> Ano, ano yan, acting?
Kalimutan mo?
Baka walang tubig.
Kala ko naman, nakalimutan mo na naman eh.
Kaya gumana.
Kala ko sablay na naman eh. Ay, si Nixon, no? Ito yung ano nila, oh. Topics.
Kapipis. Kulay malakas oh.
Ah, ito lang tayo, hintay lang tayo na ano, ng, anong tawag yan? Hintay lang tayo ng time. Kasi sahod na bukas, mga pre. Sahod na tayo. Makikita ko na kung thirty-five na ba ako o thirty-six. <laughs>
Ah, sabi ni Freddy ba?
Sabi niya, da, isang linggo, dalawang linggo.
Ah, next year.
Ah, thirty-five or thirty-six.
Next year.
Andyan yung manager natin, kaya huwag tayong magpapapikto. Ayun o. Ayun yung manager namin. Ayun. Ay, so, huwag tayong magpakita. Ay, si Tropa, tapos na.
Ah, walang tamo. Labo.
Ano yan, sir? I-repair mo?
Hmm.
Repair talaga yan? O wala na yan?
Sira na to. Sira na to.
Ayan. Ah, sira na.
Hmm.
Ba, ano lang, anuhin mo lang.
Oo. Baka magawa ng paraan.
Yan. Bulbo compressor yan eh. I-repair ni sir, baka ano, baka makuha pa daw sa, ayan o.
Ikaw, hindi ka makaipon. Ako nakakaipon.
Baka makuha pa daw sa,
Hindi ko alam.
ano, sobrang lamig na kasi
Wala kasi ano eh.
Cellphone namin, puro pagkain.
mga pre. Ayan. Yung tropa ko, puta na panay kain eh.
Hmm. Alam ba ito, Skyflakes? Ito ang pamatid gutom, pamatid gutom ng mga naga, ano, nag-a-apply ng trabaho.
Skyflakes? Anong meaning yan? Hari ng padala. Di ba? Yan yung meaning niyan. Kasi dito lagi yan pinapadala eh.
Alam mo, unang araw ng buwan ng puto ng trabaho. Buwisit.
Wala kaming trabaho mga pre, kaya baka magtanggalan. <laughs> Tatanggalin yung mga luma. Ano, tayo na naman.
Ikaw sama ka doon.
Ha?
Luma ka na eh.
Tayo mo ng luma. Sabi na nga ni James, maghanda na daw ako ng police clearance eh. Sinabihan ka na ba?
Bakit?
Sabi ni James, nag-hiring na daw. Ayan dyan yung manager natin, kaya
Baka binibidyo mo yung boss mo.
Hindi pwede. Pagka...
Ito yung boss ko, walang trabaho. Paikot-ikot.
Ito. <laughs> Ayan yung dalawa. Oh. Anong pinag-usapan niya? May pinag-usapan yung dalawa na yan.
Pinag-usapan na English.
Increase. Ito, increase na to. thirty-five na to eh. Plus fixed incentive two hundred per week.
Overtime pa.
Puta na, overtime pa.
Paldo.
Paldo-paldo. May plan. Kaya nga may planong bumili ng pick-up to eh. May, may maiinggit na naman pag bumili ng pick-up to. <laughs>
Ito naman.
Ano?
Ito, si Pinoy Henyo Master.
<laughs> Ah, ito eh. Pinag-eksperimentuhan niya yan. Baka malay mo, di ba?
Like, ano ba, hindi mo ba alam na yung compressor ng Mercedes noon eh, ang daming kinita sa Dubai sa A C.
Ayan o. Mga tropa natin yan, mga pre.
Ginamit kong pang vacuum. twelve volts.
Nung aking gagawin. Woo!
Ito ba? Ito ba na ba ako?
Hmm? Pang thumbnail.
Wala, wala ka pa.
Lipat tayo, lipat. Wala nang trabaho, mga pre.
Nauna ka pa ni Richard. Malaki, malaki ng ipon na eh.
Ah, di ano ba yung story nito? Kasi dumating din dito sa bata.
Naunahan ka pa.
So ngayon,
Ano namang issue? Anong issue? <laughs>
Makita doon sa YouTube.
Makikita yung issue sa YouTube channel natin eh. Ano? Thumbnail yan mga pre. Uwian na tayo. Ayan.